Mga fans ng Jomcarl apektado sa isyu na kinakasangkutan ni Kuya Jomar at Joy, ano kaya ang isyu na yon? Pero bago po natin pag-usapan yan ay nais ko kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat, at shoutout sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap lalong-lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Jomcarl. Ang kwento natin ngayon ay patungkol sa isyu na kinakasangkutan ni Joy at ni Kuya Jomar na kung saan maraming ang nagbabash na mga supporter ng Team Jomcarl kay Joy sa kadahilanan na magjowa daw pala sila ni Kuya Jomar. At dahil sa masamang chismis na yun ay isa sa nasaktan ay ang pinakamamahal na magulang ni Joy na hindi makatulog at umiiyak patungkol sa isyu na yon, dahil alam naman natin na hindi nagkukulang ang kanyang nanay na pangaralan si Joy kaya sa tingin ko hindi yun magagawa ng dalaga, at narito pakinggan po natin ang sinabi ng kanyang magulang.
Sabi ko nga sa kanya, kahit saan ka anak pumunta, basta't alam mo naman na yan, hindi ka naman nila kuya mapababayaan. Sabi ko. Tapos sabi ko, huwag ka anak, kaya lang sabi ko, anak, huwag ka naman sobrang maliga. Sabi ko, eh, ganyan ako mama, anong gagawin? Talagang ganun ako.
Yan nga po. Oo.
Parang kuya ko na talaga siya. Pero nung mabasa ko talaga yun, lalo na yung sa inyong dalawa, di ba? Hindi na ako nakatulog, iyak na ng iyak.
Mm. Yung sa alin po dun, Nay?
Yung ginagawa ba kayo ng kwento na yung anak ko daw ay may gusto sa inyo?
Oo.
Sabi ko, ba't ginawa yun ng anak ko? Kaya hindi ko pa nga siya nakakausap.
Opo.
Kaya sabi ko, ipauwiin mo anak ko, ba't ganun?
Oo.
Sabi ko.
<chuckles>
Sabi ko patuloy kung kailan siya nagkaisip, saka naman niya ginawa yun.
Wala po, Nay. Yung totoo. Ano lang po, magkakaibigan po kami dun. Wala pong ano sa amin ni Joy. <laughs> Tutulungan po natin, wala po talaga.
Alam mo na si Joy, para may ano, medyo parang lang, na makulit na parang makulit lang.
Malambing pati baga yun na ano yun, makulit
Opo.
Okay lang, para may ano,
yun, oo.
Ko
kapatid lang yun, hindi naman yun ano,
Tsaka yung,
Komportable lang po siya sa amin na po, oo.
masama yun.
kasi tiwala na yun sa inyo.
As kuya. Opo.
Kaya sabi ko, hindi yun ni Joy, sabi ko siguro gagawin, sabi ko dito, kasi nun nga, isipin nyo ha, yung mga trabahador lang namin, pag natutulog kami, halos tabi-tabi kami, parang kuya niya na rin yung mga magtatrabaho, magagawa ng bahay namin.
Kasi ano, si Joy, open-minded lang, hindi naman ano, ganun.
Oo. Sa mga ano.
Hindi naman lahat ng babae ganun, pero yung ano, parang family lang.
O mga Kalingap, ano sa tingin nyo, maniniwala ba kayo sa issue na yon? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. And please don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.